Morning. Ito. Mainit na, nakapag-almusal na kami ng sinaing na saging. Linaga, I mean. Kape na. Tapos yung mga pamangkin ko. Tulong dito, ano, linis-linis. So, hi Codie! Good morning! Makulit. Makulit. Ito, ano na. I ibilad natin tong anong gabi. Tapos dumating na yung magsusukat ng ano, ng lupa. Susukatin yung kabuuan. So, Saturday ngayon. Marami sila ay. Dito natin i-ano para safe. Dito natin sa taas. Mm. Bubunot-bunot ako ng mga ano, mga ano yan, mga damo. Kaso, hmm, meron pa rin silang mga langgam, oh. Ang kukulit talaga. Kaya umaano yung mga ano. Hmm. Pero yung iba dito, ayan oh. Bumuka na yung mga ano dito. <clears throat> Ito, marami pa rin, hindi pa rin umaalis, oh. Hmm. Kuko natin, hindi na natin naaayos. Marami pa kasing ano, marami pang ginagawa. Marami pang mga obligation. Ito oh, sobrang baluktot na ng mga ano oh. Binabahayan kasi ng mga itong mga langgam. Ano kayang pang-spray sa ano, sa langgam? Ating mga flowers. Pamangkin ko, pinapaano ko na ng mga ano. Doon siguro yung nag susukat sa ano, sa lupa. Tingnan natin.
Saan kaya si Codie? Hindi ko alam kung nasaan si Codie! Ay! <laughs> Ayun, no? Yun, no? Bantay ay! Guard dog, oh! <laughs> Mainit na kasi. Kala ko lumayas na naman. Sabi ko hindi ko na siya hahanapin. Bahala siya sa buhay niya. <laughs> Tapos andyan lang pala. Alam naman pala kung saan ang bahay niya. Kasi sumasama yan siya eh. Kahit kani-kanino. So, tingnan natin yung nagsasurvey dito ng ano. Para maayos na daw tong ano, lupa. Mahati-hati na. So, ayan. Ano na nila yun. Naghahanap ng ano, ng moon. Moon ba? Ano ba tawag? Moon o basta. Kaya yun doon siguro sila sa sa dulo. Ay, no, battery lang tayo. Saan ba yun? Doon yun sa kanto. Dapat meron doon. Ano yun? Tingnan natin. Kung ano na nila yun. Ano dito? Dito kasi mga may mga ano to eh. Maliit pa ako lahat dito sa palibot merong moon. Kaso tinanggal ng mga ano, nakialam. So, ayun. Hindi ko alam kung nasaan na yung mga nagsusukat. Siguro sa ano. Okay, later. Ay, ito pala sila. Hindi ko pala na-record na ko. So, inaano na nila dito. Ito yung kanto. Dito. Para ma...
Ayo dahil ni so dakulo na nako ay.
Hinulugan dahil ni Inda.
Kaya nga.
Kaya sa paupad.
Hello po, good afternoon. Ayan, nagsusurvey pa rin, nagsusukat pa rin sila yung pag, ano na, so paghati-hati na, nasukat na kanina yung sa lahat ng ano. Kaso may ano tayo, problem. Yung aking puppy, ano, nanghihina siya, hindi siya active, malungkot kasi sumusuka siya. Siguro to yung mga ano na yung fiberglass kasi, tuta pa kasi, syempre lahat yung mga ano dyan, naaano niya, kinakain-kain niya yung mga ano. Nung isang araw sumuka rin siya eh. Tapos ngayon sumuka uli, ayan oh, sumuka uli siya. Tapos nanghihina siya. Dito na lang, dito na lang nahiga sa ano. Ang kawawa. <laughs> Oh, pumipikit pati ang mata niya oh. Oh. Ayaw niya nang bumangon. Mm, you don't wanna get up anymore. You weak. So, nag-throw up siya. Come on, baby, let's go. Let's go, come on. Come on, let's go. Let's go over there, come on. Let's go, come on. Come on, let's go. Come on, let's go. Nanghihina ang baby ko. Ay, ay. Ay, wawa. Ayaw niya nang mag-ano. Ay, iniwan ko siya kasi nag-ano nga kami doon. Nagtitingin ng mga nagsusukat. Kaya pala hindi siya ano ngayon. Na nanghihina siya, oh. Dadalhin ko pa naman ito bukas sa vet. Kawawa. What's wrong, baby? What's wrong? You okay? Oh, wow. Come on, let's go. Let's go. Let's go. Come on. Let's go. <laughs> Sumuka siya. Come on, let's go. Let's go. Come on. Come on. Let's go over there. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on, let's go. Uy, kawawa. Come on, let's go. Come on, baby. Come on. Come on, Codie. Come on. Let's go. Ay, ayaw na, oh. Codie. Come on. Come on. Codie, come on. Come. Come. Codie. Codie. Come. Come on. Codie, come on. Let's go. Come on. Ay. Ay. Codie. Okay, later. Kargahin ko. Yan na si Codie. Nanghihina siya. Pinick up ko siya kanina. Dadalhin ko siya rito. Nagkakawag. Nahulog pa siya. Ayan, umiyak. Umiyak siya ng matagal. Tapos ito, dinala ko dito. Pinick up ko siya. Nanghihina siya.
Dadalhin ko pa naman ito bukas sa vet. Ano kaya ang ano nito? Kasi nakakain nga siya ng mga fiberglass, yung mga dust bagang kin-, nagkat ng ano dito. Hindi ko alam kung nakakain siya. Yung mga, di ba mga sharp yun, matatalim, matutulis yung mga ano. <sighs> Okay. Good evening. Ayan, si Codie. Nalason kanina. Hindi ko kasi nakita. Kumain daw ito ng ano, a dead uh, chick. Yung, yung ano, chicken na baby pa. Patay na. Kinain niya, hindi ko nakita. Doon sa ano, nagsukat kasi ng ano kami dito ng lupa. Hindi ko na ano nakita daw ng pamangkin ko. Kinain ito. Kaya pagdating ko dito, yung chinek ko na dito, nagsusuka doon, sa doon. Kaya nanghina siya, nanghina siya. Kaya ito ginawa namin yung pamangkin ko. Ayan o. Linagyan namin ng cardboard. Cardboard box para hindi siya makalabas. Tapos tatalian ko siya. Kasi kumakain nga, kailangan talaga pala magpa-cyclone wire ako para hindi siya makalabas dito sa ano. So ayan, akala ko, <laughs> naiyak na ako kanina, akala ko ano na siya. You okay now? Binigyan namin siya ng ano, tubig na may asukal. Ayan oh. May asukal yan. Tapos ito na siya. You feel better? You feel better, Codie? Huh? Kawawa. Who's that? Okay. Bye.